Kaldero, tingnan niyo po, wala nang hawakan, wala na din takip. Tingnan niyo naman po yung kanyang tauban ng plato. Nagsasaing, gamit po niya kahoy.
Eh di ba nga po, hindi nga po namin naibigay yung para kay nanay. Bale, kinabukasan na nga to at pagkagising ko pa nga lang ng umaga, ang banggit nga sa akin ni Papa. Eh madilim-dilim pa nga doon, nasa amin na nga yung pagbibigyan ko na to eh. At ito nga, pagkahilamos ko pa nga lang, nagaya na nga ako pumunta dito.
At ayun nga po, nandito na nga po kami sa bahay nila nanay at andito pa nga din po yung solar na ibinigay po natin, oh. Oh, gumagana pa din po siya at gabi-gabi na nga po may sindi po yung, o may liwanag po yung bahay niya. At syempre, ha?
Hindi na ako nadadapa. Hindi na ako nadadapa.
At hindi na daw po siya nadadapa. <laughs> At ano po dito, di ba po may binili po tayong mga gamit po kay nanay. At tingnan niyo naman po kasi yung mga gamit po niya. Ito po yung mga gamit po niyang <laughs> mga plato. Tingnan niyo. Napakadami pong iba't ibang klaseng plato. Pero tingnan niyo naman po kasi.
May mga bukas
Oh, may mga ano na po, puro dumi. Tapos puro, ano to, uling. Ano, oh. Ito din po yung mangkok niya. Oh, kakahugas pa lang yata nito. Ito po yung baso niyang gamit. <laughs> Ano to?
Pinakap ko yan.
Ba't may laman pa? Ito po yung mangkok. Ito po yung sandok niya.
Gusto niyo pecha, ano?
So, tapos meron pa po siyang manggang, ano, manggang bulok na.
Ay, pecha yun. Gusto niyo? Ay, bigay sa akin pecha.
Ito naman po yung pitchel niya. Nilalagyan pa ng tubig to?
Hindi. Yun na, ano, hindi ko na iniinuman yan.
Hindi mo na nilalagyan. Ito po yung baso niya.
Tayo.
Tingnan niyo naman po yung kanyang tauban ng plato. <laughs> Oh, papalitan na po natin to ngayon. Tapos dumako po tayo dito sa ano niya, sa mga kaldero. Tingnan niyo po yung kaldero niya. Ito yung thermos. May tubig pa yun. Ay, takore. Ito po yung takore niya. May tubig pa. So, sobrang tagal po dito. Baka may genie na po ito sa loob.
Hindi,
Kaldero, tingnan niyo po. Wala nang hawakan. Wala na din takip. Ito po yung kaserola naman.
Tatyagaan ko nga.
May pinaglutuan pa ng paksiw yata yun, ulam.
May ulam na yan. Ulam.
Tapos kasalukuyan po siyang nagsasaing. Oh, nagsasaing. Gamit po niya kahoy. Ayun po yung mga iba po niyang kahoy. From this to this!
Thank you very much. Happy New Year.
Yay! Ito na po yung mga bago po niyang gamit. Ito na po yung tauban. Ayan po, may mga baso, tasa, plato, mangkok, kutsara. Ito po, nakalagay po dito. Tapos ito na din po yung kanyang, meron na po siyang bagong talaga na po na tubig. Ano masasabi po dito?
Salamat po sa nagbigay po sa akin. Thank you very much.
<laughs> From this to this!
Thank you very much. Happy New Year.
Yay!
From this to this.
Napakalaki nga po ng pinagbago. Yung dating napakadumi na gamit niya sa pagkain, ngayon nga ay malinis at bagong-bago. At syempre, nakaayos. Tapos yung mga gamit naman niya sa pagluluto na napakaitim. Sobrang kapal na nga po kasi ng uling na nakakabit dito. Eh ngayon nga matibay na matibay at makinang. At bago nga din namin siya tuluyang lisanin, ang tanging paalala ko lang sa kanya na ang lahat ng mga binigay sa kanya ay alagaan at ingatan. At huwag pababayaan.
Nagbigay sa akin, nagpapasalamat. Thank you. Nagbigay po sa akin. Papasalamat po ako sa inyong lahat.
Bye-bye.
Bye-bye.
Ingatan mo yung mga gamit mo, ya. Sige.